Alam nyo, sa totoo lang, lahat ng tinabla ko, sumimpatsa lang yan. O, di ba? Yan ang ano ko, pangyayari. Kahit sabihin mo na tunay pa kitang kapatid, pag sumimpatsa ka, tablado ka sa akin. O, ano gagawin natin? Eh, matitigas ang mga bungo nyo, di ba? Yan ang tunay na pangyayari. Ikaw nga, pumunta ka sa taong hindi ko gusto, tapos makipagkasundo ka doon. O, matutuwa ka. O, di ganun ka. Tapos lalapit-lapit ka sa akin. O, di ba? Yan, doon pa lang eh. Malalaman mo na na sino mas mahina ang kukote. O, di ba? Lahat ng lumihis, tablay nyo, wala akong pake. <laughs> Yan ang to- yan ang tunay na mangyayari. Kung may binigay naman kayo mga regalo sa akin, o, di kunin nyo, o ibigay nyo sa pinupuntahan nyo, o, di ba? Sa kanila nyo ibigay, hindi sa akin. Okay?